Buwan, sa paglipas ng panahon, ako'y lilingon sa bawat pagkakataon kung saan kailanman hindi ako nag-isa. Nung dumating ang problema, kalakasan, saan nga ba nakuha?
Tugon sa aking panalangin, sa mga hiling na saan ang talang naniningning. Napawi ba ang pangamba? Ang luha ba'y titila pa? At nung minulat ang aking mata, ako'y pasan mo, yan ang aking nakita.
Panatag na ang puso pagkat nasagot na ang tanong.
Kung bakit may Pasko, ito'y dahil minahal mo ako.
Pag-ibig, kapayapaan, aking nasumpungan. Sa pangako mo sa'kin, tapat kailan pa man.
Di na matatakot sa daluyon ng mundo. Araw-araw ay Paskong puno ng ligaya sa puso. Pagkat ikaw Ang palagi ko. Ikaw, ikaw, ikaw ang laging kasama ko.
Ang laging kasama.
Ang dami-dami na namin pinagdaanan, mga taong nagdaan at pinagsamahan. Pilitin man balutin ng matinding kalungkutan, di pa rin matatawaran ang biyaya, tanging aming kasapatan. Nandiyan ka lang pala, di ka naman nawala.
Pag-ibig mo'y di nag-iba, ngayon nga'y wala na makapaghihiwalay. Hawak-hawak ko sa iyong kamay. Panatag na ang puso pagkat nasagot na ang tanong. Bakit may Pasko? Ito'y dahil minahal mo ako. Minamahal mo ako. Pag-asa, kapahingahan, sa'yo lang natagpuan. Hindi mo pinabayaan at kinalimutan. Di na mapapagod sa pagsubok ng mundo. Araw-araw ay Pasko, may liwanag ang ngiti sa puso. Pagkat ikaw, ikaw ang palagi ko. Ikaw, ikaw, ikaw ang laging kasama ko. Di mapapantayan ang lambing at hangarin. Umaraw man o umulan, kalingin nandyan pa rin. Lahat ay ibinigay, hinigitan pa ang mga hiling.
Kagalingan at kagalakan, regalong buhay na walang hanggan.
Pag-ibig, kapayapaan, pag-asa, kapahingahan.
Kakayanin na anumang pagsubok ng mundo.
Bawat araw ay Pasko dahil ika'y kasama ko. Pag-ibig, kapayapaan, aking kasuhan. Sa pangako mo sa'kin, kahit kailan pa man, di na matatakot sa daluyong ng mundo. Araw-araw ay Pasko, puno ng ligaya sa puso. Pagkat ikaw, ikaw ang palagi ko. Ikaw, ikaw, ikaw ang laging kasama ko. Kasama ko.
Kasama.
Ang laging kasama ko.
Okay. Okay? Sa loob ng 5 minuto, kailangan, ayan, wala na naman. Pasa ha. Kapag sa tingin nyo ano, yung nasa harapan, nahihirapan, pwede palitan, okay?
Ooh.
Uy!
Ano muna kaya?
Okay, ito group 1, ito group 2, ito group 3. Group 1, ready na group 1? Group 2, ready na? Group 3, ready na? Okay, at the count of 3. Okay, mga nanay, sa upuan na. Support tayo sa mga asawa natin. 3, 2, 1, go! Ah! Hawak mo, hawak! Huwag yung titignan ng mukha. Pag nakita niyo yung mukha, matatawa talaga kayo. Kaya naman. Baba, baba, baba. Ayan na, oh. Ayan na. Ayan. Ayan, ano ah. Maganda.
Ano nangyari? Ano nangyari?
Huwag kayo tatawa. Yes! Sige na, sige na. Cards, cards ko yan. Paano? Paikot. Dagdagan, dagdagan. Huwag tatawa, huwag tatawa. Sige, may oras pa. Yan, oh, galing, galing, oh. Group number 2, oh, maganda diskarte, ah. Seryoso, group number 2, huwag lang tatawa. Okay po. Nangunguna, ay, parang pantay-pantay lang. Parang pantay-pantay pa lang. Sige, sige. Sige, sige. Palitan, palitan yung una, palitan yung una.
Anong nangyari dito?
Yeah, Pasa, sige. Para makarami. Yan. Sige, sige, may oras pa, may oras pa. Sige, may oras pa. Sige, sige.
Wala na.
Ayan, maganda to para di mo natin makalimutan itong Christmas party natin. Yan. Oh. Number 2 ata. Number 2, susunod number 3. Number 1, pwede pang humabol. Puro kasi tawanan yung group number 1 eh. Sige, sige. Pwede pa, pwede pa.
Anong nangyayari?
Ayan, humahabol ng number 3. Ah, maganda, maganda ang lipatan ng number 2.
Anong nangyayari?
Ang mahalaga, masaya. Okay. Ah, mukhang number 3 at number 4 ang lalaban talaga.
Oh, no, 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 no.
Okay, number 3. Sige, number 2, maglaro na ng timer. Okay, bilang. 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, okay. Time's up, time's up, time's up. Okay, sa mga hurado. Ay, mukhang number 2. Group number 2. Okay, pag kayo maghihingi sa mukha, group number 2, punta kayo dito para makita sa camera.
Ah, patingin, patingin, patingin.
Group number 2. Ay, talaga, ginalingan.
Nasaan sila?
O, picture na para makita niyo sa video. Yan, palakpakan naman natin, group number 2.
Ayun. Ayan po yung ebidensya.
Yan po yung ebidensya, grabe, ginalingan.
Okay, saan pa rin ba yung ano nila?
Magaling, oh. Pinakamarami, group number 2. Nasa Africa. Okay. So, ayan, group number 2 po ang nanalo. Luto na po ang lechon!
Ayun, oh.
Woo! Katekram! Ito na po ang lechon natin, kalaki. Dalawa po yan.
Para sa mga dumagat.
Bawal po ang mag-diet, ha? Bawal ang mag-diet, okay?
Walang uuwing gutom.
Walang uuwing gutom. Lahat dapat busog.
Ay, ito.
Okay, group number 2. Ito na po.
Ito rin yung bibigay natin yung galing sa mga titas from Hong Kong sa Solid Telegram Tech Day Supporters Group. Maraming maraming salamat.
Yun. Yan.
Tama-tama, may pang ano po kayo.
Galing.
Panghilamos.
Panghilamos.
Pampaputi.
6 na sabon.
Yan. Okay. Nag-enjoy ba ang lahat? Okay. So, yan. Puputulin muna natin ang ating mga games dahil meron pa tayo pang mamayang hapon.
Sige po. Thank you.
Ay, puro pala pala. Bigyan niyo po yung Pare, ang sarap ng lechon.
Sarap no, kuya.
Lahat po.
Thank you, kuya. Step.
Bawal po mag-diet.
Ngayon.
Ngayon. May sauce ba pala? Boy Hiwa, may sauce ba? Asan yung sauce? Meron kaya? Makakala, ano? Hindi pa kakain. Yung sauce po, yung lechon.
Kuya, kunin niyo yung medyo manipis lang yung taba, ah. Oh. Yan yung ganyan lang, kuya. Yung ganito lang. Yung ganyan lang. Hindi siya masyadong, ano. Yan po yung pila. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Ala tayo mga ano kanina, mga nagano ng arena, oh. Si Kuya hindi ma-shoot-shoot yung arena sa... Bago niya maipasa yung arena, sumabog na ako sa mukha niya. Oh. Okay. Nahuli. Nahuli. Sila Kuya Jericho po kumakain. Ay, Diyos ko, ako yung natakot. Ate, baka maano siya. Iusog niyo pong konti. Usog niyo pong konti. Baka, Diyos ko po. Maano po. Ayun, thank you. Magaya po kayo.
Kain na po.
Ayan, thank you.
Tay! Apo. Okay. Ah, magaya ka kuya. Kain po kaTechRam. Yeah? Okay, thank you. Hindi daw naubos yung baon niya, Tito June. Ay, tabi mo na kuya. Ah, ilagay mo na dyan. Bait talaga ng bata na to. Okay.
Magaling.
Good job. Okay. Thank you, kuya. Isa na lang. Oh, sandali, papatikim ko kay Clark ito. Baka masobrahan ako sandali. Ah, kuya. Love ko yan. Mm-hmm. Ah, talagang kain. Batikan na to sa Ate Janet ay
Menudo tsaka
may masarap tayo na minudo.
Ay, grabe.
Tsaka pininyahang manok.
Piling niya ang manok, tapos may minuto.
Mm.
Kasi lechon.
Mm.
Mamayang gabi may lechon paksiw.
Oo.
O kaya nilagang paksiw.
Sinigang.
Sinigang pala.
Mm. Dito po sila, ano, Tito Gerald, Kuya Steve, yung mga bulilits, Tito Joe. O say Merry Christmas, kaTechRam! Merry Christmas and a Happy Advance. <laughs> Hindi, okay na yan. Ako pala yung mali. Sorry. Ah, so delicious the lechon, eh, no? Later, the children make them ano, this day memorable to them, ah. You give gift to them, okay? We have prepared gifts for them. Nagpalit lang po ako ng damit, kaTechRam. <clears throat> Kuya JB? Sige, walang problema. Sige kuya. Sige. Okay. Okay ka lang.
Okay lang.
Yung, di ba, sabi ko sa'yo, yung gusto mo, sabi mo, bola tsaka barel.
Ginagamit Damit po tsaka baril.
Ay, damit pala. Oh, nandun, nakabalot na.
Hindi.
Okay lang kayo dyan, kuya? Tay, okay lang po kayo? Sige, okay lang po yan. <laughs> Maganda daw.
Matikman ko ang sarap na masyado nung
Lechon na.
Opo.
Opo naman tay, sa inyo po yan.
Hindi kaya nga po. Kaya panapos ko lang po yung...
Pila.
Opo.
Meron pa po palang pila. Nagpalit lang. Tay, dito lang ako. Nagpalit lang ako ng damit kaTechRam eh. Parang may sinasabi si Nay. Ano po yun, Nay?
O, sabi ninyo, kumain kami ng kumain.
Mm.
Di sa lagay pala, kayo po ay hindi isasalo sa amin.
Nay, alam niyo naman, kahit hindi na ako makain, mapasaya lang namin kayo.
Ay lalo naman kayo na matinding kasadyahan ang naitulong.
Tama-tama yung diet mo, eh, no?
Kaya nga, no? Timing.
<laughs> Okay.
Ako hindi na sa sako.
Mm.
Pero yung number ay ito nga. <laughs>
Kaya ako nagda-diet na ako eh.
Si tatay hindi ginalingan kanina.
Ay, sa sako
O kaya si nanay, sayang yung 1,000.
Oo nga, hindi at saka yun na
lang
Mm.
talaga hindi namin kaya.
Plastic cup. Marami, doon natin. Dito sa loob.
yung sa sako.
Diyan lang, sa loob. Ano yata yung binili ko, kulang 1,000 cups.
Ay, ako na, makabalik na pala ako eh. Makabalik na po.
Ayun. Ang bilis pala si nanay. Nay, enjoy nyo lang ha. Ayun. O, dahan-dahan. Baka maano ka. Okay ka lang dyan, kuya. Hindi.
Matindihan talaga ito.
Tay?
Matindihan talaga ang pagkain itong naihanda ng mga kategram.
Sige. Sige.
Mula maging tao ako, ganito palagi sa bayan.
Ay, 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 ay!
Eh, <laughs> si nanay?
Namatay na ang mga nuno ko at ano ay, ngayon ko naranasan ng ganito.
Dalawang lechon, ano, tay? Nay.
Po, salamat sa kaTechRam na nakilala namin.
Sinasabi ko nga po kanina na walang makakapares talaga dito sa araw.
Eh, si tatay?
Ito po naman talaga.
Mm.
May mga mayor po diyan, may mga ano, pero hindi po ginagawa
Ayun na.
Ay, di na nila kaya yung ganitong
yun.
Yung mga
ginawa ninyo.
Mm.
wala na.
Minsan lang sa buhay namin, Tay, maparamdam namin yung love namin sa inyo. Kasi hindi naman lagi tayo magkakasama.
Hindi nga po.
Hindi po namin makakalimutan talaga itong kayo po at saka itong mga araw na ito.
Hmm. Paiyakin pa ako ni tatay.
Sana laging Pasko na.
<laughs>
Ay, kain na po tayo.
Sige, tay. Dito muna ako, tay, ha? Nay. Naka ano na si nanay, nakalibon na eh. <laughs> Si tita.
Mabili, mabili.
Mabili. Okay. Hmm? Aba, tanggero din yata si Tita Pat. Hmm.
May binili akong sesto eh. Si Kuya po rin nagpaano pa ho ng soft drinks kaTechRam. Ah, wala na pala. Okay. Sige tayo. Enjoy lang tayo. Okay. Grabe nung ano. Happy? Oh, okay. Ah, wag mo akong alalahanin, Kuya. Ah, nakakalimutan ko pangalan ni Kuya. Ay, wag mo akong alalahanin, Kuya Jolan. Okay ako. Thank you. Kayo iniisip ko, baka gutom na kayo.
Kaya pa po namin.
Okay.
Mabusog sila eh. Mabusog na rin kami.
Thank you, ate.
Masaya po kami.
Mabenta yung ano ni Ate Janet, oh. Sige po, wag niyo akong alalahanin, Nay. Ang pagka busog na ho kayo, busog na rin po ako nun. May ganun eh, no? <laughs> Okay. Knockdown na yung isa. Hindi man pala magagalaw yung isa. O meron tayong pang ano pala mamaya. Oo. Okay. Oo. Okay ka lang, Tito Darius. Okay.
So mga ano, mga ate kuya, resume ho tayo mga bandang alas 3, alas 4. Bali, hanap muna kayo na pwede niyong tabayan para makapahinga po muna tayo, ano, para
Gusto nila ipasyal ko sa Promised Land. Sinong gusto sumama?
pwede. Yung mga gusto sumama po sa Promised Land, mamaya.
Mamaya, para. Ate Chris, thank you. Thank you. <laughs> Hindi, thank you sa ano, sa pagtulong. Thank you, thank you.
Ayan, may take out na si Deborah.
Oo, sige, thank you. Kain muna daw sila. Sabi ni nanay kanina, sa buong buhay daw nila, hindi pa naranasan yung ganyan. Kaya, nakakano lang, nakakatuwa lang talaga, no? KaTechRam.
Bihira kasi yung
Sigang na lechon.
wow, sarap.
Pwede, no? Sige, yan na natin.
Yung kalahati, paksiw, kalahati, sigang.
Thank you. Oo.
Tapos na ho ang isang lechon. Nasa pangalawang lechon na ata ang ating boy hiwa.
Meron tayong masarap na panglitso, pangsigangin mamaya, kaTechRam.
Ayan, tinabi na yung buto mo para sa lechon paksiw. Round 2.
Mm.
Palakpakan naman natin, Tatay Boy. Salamat sa paghiwa ng lechon.
Okay. Mamaya pangsigangan naman. Okay, ito.
Busog po ba ang lahat? Okay, so ano muna tayo ha? Pahinga lang muna tayo.
Pahinga.
Hanap lang tayo ng pwedeng tambayan. Tapos po, balik tayo mamaya mga alas 3, alas 4 para sa ating ano, pagpapatuloy.
Okay. Okay. Okay.